But Senator Koko wanted to see this. We opened it up. We looked at it. According to the intelligence community, according to people who are actually using confidential funds, they never put the names. They never put the actual names because
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, pag-usapan natin, mga kababayan, ako, Migz Zubiri. Walang takot na binuking si Chiz Escudero at Martin Romualdez. Ano kaya sinabi di ay sorry, ano kayang sinabi dito ni Migz Zubiri, mga kababayan? Ayan, pa stay tuned kayo hanggang sa ulit. At ito pa, Karen Davila, na real talk din ni Migz Zubiri din. Ayan, dapat mag-stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi ito yung mga pag-usapan natin ngayon. Mabilisan lang ito, maiksi lang ito magiging video natin. Kasi maiksi lang naman mga sinasabi ni Migz Zubiri at direct to the point lang naman, mga kababayan. Kaya okay. By the way, bago natin i-play itong video na ito, teka, share ko muna. Bago natin i-play itong video na ito, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Of course, sa lahat ng nakapag-subscribe na, of course, palakpakan tayo dyan. Okay, ito mga kababayan, pakinggan ninyo.
Nabanggit niyo yung leadership style. Si kay SP Chiz ba, hindi ka satisfied, especially sa pag-handle ng impeachment case? Hindi ka ba siya believe sa ano, style ng leadership niya?
Hindi lang yan eh. Marami pang issues eh. Ako, katulad niyan, yung sa budget, para kay pa ako nag-vice chair. Di ba? Tinanong nila ako kung gusto ako mag-vice chair nung sa budget noong 2025. So I said, okay, I'll volunteer kasi para naman, wala naman akong committee. Di ba? May committee ako, Economic Affairs. Wala naman akong ginagawa. Alam niyo naman, gusto ko magtrabaho. So, hinandle ko yung sa DOST, Department of Science and Technology. Tuwang-tuwa ako, nabigyan ko sila ng 1 billion additional budget, 1.4 billion, 1.3 billion, pati PSI, Philippine Science High School, campus na bago, ang ganda, nalagay na namin sa budget. Pagdating sa Bicam, tinanggal lahat. Nabawasan pa. Hiyang-hiya ako, kaya di ba nakita mo yung speech ko sa floor, doon sa picture taking sa Bicam, di ko nga pinirmahan natin. I walked out of the Bicam. Because I was so upset on the handling of the budget. Apparently, I'm not the only one. Across the board, all the amendments given to all the departments, tinanggal, nilump sum, kung anong ginamit dun sa pera na yan, hindi ko na alam. Diba? So now, we get a budget that Education is only number 2 in priority, which is a constitutional violation, by the way, which is still being heard in the halls of the Supreme Court.
Oh, wala pa, naka-standby pa. Naka-standby pa po until now sa Supreme Court. Ang napag-usapan lang sa Supreme Court yung sa PhilHealth pa lang po. Ewan ko lang kung kailan pa yan pag-usapan sa Supreme Court. Ang tagal na yan, palagi na lang namumove. Nagdududa na tayo, mga kababayan. Kung mukhang si Martin Romualdez, kung baka nga, ito, pagdududa lang naman, mga kababayan, kung pati ba naman sa Supreme Court ay may, nako, may tao din doon si Martin Romualdez. Kasi tingnan niyo, mga kababayan ha, urgent matters ito, 2025 budget until now, hindi pa napag-usapan. Na-schedule nung May, na-move nung May 27, ano, May 19 una, na-move nung May 27, and then na-move na rin ng June until now hindi natin pa alam kung kailan pa papag-usapan ulit. Oh, wala pang schedule. Ewan ko lang, hindi baka wala, hindi ko pa nakita kung yung schedule, pero sa pagkakaalam ko wala pang schedule. Inihintay ko nga kasi may special guest doon, mga kababayan, si former Congressman Stella Quimbo, si Madam Chair.
So, if you ask me, that budget was the worst budget I've ever seen in my 25 years of public service. I mean, we all, as leaders, I had two budgets also. I had two budgets during my time. Sinagot naman ni Sonny yung mga kung saan pumunta yung pera, nadagdagan yung edukasyon, nadagdagan yung military. Diba? Klarong-klaro. Eh, ito, puro DPWH lang nadagdagan eh. Di ba? So, di ba? Nabusog yung DP.
Busog, nabusog.
Dondi, meron ka pa?
So, yun lang. Kaya, that was just one of them. So the handling of the impeachment is one. Of course, the budget's another. And the lack of transparency. For example, the Senate building. What is going to happen with the Senate building? Findings came out na wala naman, on track naman daw. We're spending a lot. Apat kasi na tower yan eh. Di ba? So, ano na yung pangyayari dyan? Di namin alam. Matutuloy
Oh, anyway, pause muna natin dyan, mga kababayan. Focus tayo dito sa binulgar ha. Kasi mga kababayan, last time, kasi nga, pagkatapos binulgar ni PRRD at ni Congressman Ungab yung issue dyan sa 2025 Bicam, mga kababayan, na kung saan merong blanco, ang dami nang na-discover niyan. Oh, pati si Chiz Escudero, mga kababayan, nag-deny pa na, well, most likely, sinasabi ang dinideny lang naman ni Chiz na walang blanco. Okay? So yung mga pinirmahan daw niya ay mayroon daw laman. Mayroon daw mga information, may mga numbers naman yung mga pinirmahan niya. Pero ito, mga kababayan, ang issue dito, Ang Senate President at alam ng taong bayan na ang Congress at ang Senate ay independent body yan. Oh, independent yan sila. Bakit nag-give in yan si Chiz Escudero dyan sa kung anong gusto ni Martin Romualdez? Sa Senate nga walang version, sa Senate version walang ang AKAP na nakalaan. Yet nung lumabas yung final, mayroon ng AKAP. Sinong may pakana ng AKAP? Eh, di ba si Martin Romualdez? Kaya nga tanong natin kaya nga ito yung katanungan natin, mga kababayan. Binuking dito ni Chiz Escudero. Chiz, sorry, sorry. Migz Zubiri, sina Chiz Escudero at Martin Romualdez, mga kababayan. So personally, ito yung nakikita ko. Ha? Pinapalabas lang ni Chiz Escudero na independent itong Senate, yet dahil dyan nangyari sa Bicam at sa iba pang mga nangyari, well, sabihin natin pati yung nangyari sa impeachment, eh, nawawala na ng tiwala yung taong bayan. Oh. Personally, ako, mga kababayan, patungkol doon sa impeachment, since sinusuportahan natin si VP Sara, pabor ako doon sa ginawa nila. Okay, kasi ako personally, gusto ko rin talaga matuloy para mapahiya yung mga prosecutors na yan. Yet, hindi nga na-dismiss, okay lang. Pabor pa rin ako doon sa ginawa nila na pag-remand. Kasi dapat naman talaga yung House of Representatives sumunod din naman sa batas. Kasi posible ding may nilabag sila na batas. Eh, hindi pwedeng sila lalabag ng batas, okay lang. Then, yung Senate, hahayaan na lang sila para yung Senate hindi makapaglabag ng batas. Okay? So, pero sa tingin ko dito, mga kababayan, wala namang nilabag na batas yung Senate. Diniscuss naman nila yun. So, I think parte rin, hindi tayo abogado, eh, pero I think bilang court, parte or isa yan sa mga roles nila na pag-usapan. At I think trabaho nila yan. Di ba? Na siguraduhin na tama yung proseso na ginawa ng prosecutions. Eh, at yun nga, mga kababayan, na-appreciate natin yan ng mga Senado. At mostly, sabihin natin, na-appreciate natin si Chiz tungkol na yan. Pero, yun nga, sa kabuuang budget, lumalabas pa rin, mga kababayan, na nagiging tuta itong si Chiz Escudero, either kay Martin Romualdez Or kay PBBM. Or pwede rin sa dalawa, mga kababayan. Nagiging tuta. Oh, ikaw, kasi kung independent ka, alam mo, abogado pa naman si Chiz. Naintindihan natin yung iba. Posibleng nagkamali, nakalimutan na dapat mangunguna yung budget ng education compared doon sa DPWH. Posibleng nakalimutan. Yet, bilang abogado, si Chiz Escudero, alam niya na hindi yan pwede. Unconstitutional ang mangyayari kapag, yun na nga, mas nangunguna ang DPWH, pangalawa na lang ang education sector natin. At ito yung pinopoint out dito. Hinayaan, sinabi dito ni Migs, na kahit siya nga may mga sinuggest, may inilagay siyang budget doon sa DOST. Ang dami sanang matulungan na estudyante, mga imbensyon na masuportahan, mga discovery sana. O, ano nangyari ngayon? Tinanggal, naging zero yung budget at napunta doon sa DPWH. So, ano pang silbi ng pagiging Senate President mo kung ikaw mismo wala kang karapatan, wala kang boses na kumalaban doon sa Speaker ng House of Representatives? Nagiging tuta ka rin. At ito pa, mga kababayan, damay dito si PBBM, bakit siya yung pumirma? The worst budget ever, pinirmahan ng presidente. Inalaw niya. Mas hinayaan niya na magkaroon ng unconstitutional budget kesa sundin yung 2024 budget na lang. E di sana, kung sinunod niya na lang yung 2024 budget, mas na-appreciate pa ng taong bayan kasi makikita ng taong bayan na talaga itong si PBBM may sariling paninindigan. Hiwalay sa kanya, panindigan ng kanyang pinsan. O, no, di ba? Nakita nyo? Ito sila, mga kababayan, ang mayroong maraming ginagawang kabulastugan sa gobyerno natin, lalo na itong mga mga congressman na nag insert ng budget dyan sa 2025 budget. Ngayon, pinag-usapan natin 2025 budget. Hindi lang natin na alam kung ano nangyari sa 2024 at 2023. Oh, so ito, babantayan natin for 2026. Yet, sino ang gusto nilang tanggalin? Ano ang sigaw nila? Impeach VP Sara.
Akalain nyo yan? Oh. At ito, nang dahil dyan, ayan, dito, tingnan natin ito. Oh, mukhang na real talk dito ni Migz Zubiri si Karen Davila, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Okay, all right. But do you believe, just make this short before we go back to online gambling, is do you believe the vice president should explain, or were you at least curious with what has come out in the House hearings of names that were in the receipts, like Mary Grace Piattos, names of fruits, people?
Yes.
Didn't you think as a senator that there were possibilities of corruption in that whole process of
Karen, as former Senate President, we had access. They always give the president, I mean, they always give the Speaker of the House and Senate President access to all these confidential funds.
Ayan, mga kababayan ha, sinabi dito, teka lang ha. Ayan, mga kababayan, sinasabi dito ha na the Senate President and the House Speaker ay mayroong access dyan sa sinasabi nilang confidential funds ni VP Sara. O, klinaro yan. So ibig sabihin, alam na yan ni Martin Romualdez at lahat ng mga senador or karamihan sa senador.
So much so that I opened it up to Senator Risa and Senator Koko and to my colleagues who
Oh, ayan ha.
wanted to see all these documents. Because pumuputok na yan eh, na wala pang away, wala pang gulo yung Marcos Duterte, wala pang away. But Senator Koko wanted to see this. We opened it up, we looked at it. According to the intelligence community, according to people who are actually using confidential funds, they never put the names. They never put the actual names because of the idea that it's confidential.
Okay. All right.
So they never put the actual names. Now,
Nag-attempt pa ito si Karen Davila, mga kababayan, na pipigilan niya, puputulin niya. Nag-attempt pa kasi sasalungat sa script niya yung sasabihin ni Migs.
What the prosecutors have to tie in is, number one, are these actual recipients? And if the vice president can actually show a list of the actual recipients. And number two, did she benefit from the funds? They have to prove that she pocketed the funds, Karen. Now, in the absence of that, I'm keeping an open mind. So my point being is, we just have to study and continue with the process and look at the evidence at hand. But my point being is, why just single out her? Let's get rid of the fund for everybody else, because maybe we should look into this deeper. Maybe the ombudsman should look into this deeper, not only to the vice president, to the president, but also to everyone else who has confidential funds from Aparri to Jolo in all the local government units, Karen. I know them saying this, I might be <laughs> ostracized by And vilified by my friends in the local government units, but it's true. They have confidential funds in many, if not most, local government units all across the country. So maybe we should look into reforming that use of that fund.
No, pipigilan na.
Okay.
Okay, stop muna natin.
All right. So as we close, let us now go.
Tingnan natin may kasunod pa ba? Oo, wala nang follow-up, mga kababayan. Mukhang nabarado na yung script niya. Na real talk kasi. Oh, bakit nasabi natin na real talk, mga kababayan? Kasi paulit-ulit na yung sinasabi natin. Ah, paulit-ulit na yung sinasabi natin, mga kababayan, na hindi lang naman si VP Sara ang mayroong confidential funds. Well, kahit i-exempt natin si PBBM kasi hindi yan pwede makasuhan. Yung iba na lang, yung mga local or LGUs na lang na mayroong confidential at intelligence funds. Oh, at ito pa. Nakita na yan ni Martin Romualdez, nakita ng Senate President at ng ibang mga senador, lalo na ni Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. At alam nila kasi tinanong nga nila na dyan, tinanong nila sa intelligence community na talaga hindi talaga nagbibigay ng totoong identity talaga yan. Kasi mga kababayan, common sense lang naman yan. Simple lang naman yan, common sense yan kapag confidential. Kasi kung nag-aaral kayo, nagko-conduct kayo ng thesis sa paaralan nyo bago kayo mag-graduate, kapag nag interview kayo ng tao, nagpa-answer kayo ng, ano ba yan, surveys, confidential naman yan, hindi naman yan binibigay ang totoong pangalan. Kaya nga iba ang ginagamit, code names. Oh. The funnier the code names, the better. Oh. Kasi mga kababayan, dinidiin talaga dito. Of course, alam naman natin sino ang may-ari ng ANC. Ano ang mga malalaking kumpanya ang connected itong ANC at ABS-CBN. So kaya dinidiin talaga nila na mayroong korupsyong nangyari dyan sa confidential funds ni VP Sara. Ni kahit mga congressman, mga kababayan, wala, hindi nila napatunayan na binulsa ni VP Sara yung confidential funds. Pagkatapos ma-withdraw, oh, tingnan niyo, balikan niyo yung hearing sa Congress. Pagkatapos ma-withdraw, binigay doon sa security personnel na in charge doon sa intelligence gathering. Sinabi ba na binigay kay VP Sara at hindi na nalaman anong nangyari? Wala. Di ba? Oh. Ngayon, may pagkakataon silang imbitahan yung dalawang security personnel. Hindi nila ginawa. Di ba? So, anong ibig sabihin niyan? Dito, mga kababayan, dito makikita talaga natin na ito. Kaya nga nasabi ni Migz Zubiri na ito talaga ay para mapigilan itong si VP Sara na tumakbo for 2028. Yan lang yung klaro dyan. Yan lang yung real talk dyan, mga kababayan. Wala nang iba. Kasi ito, kung talagang tunay kayo na for accountability, transparency, at ano pa bang iba dyan, di dapat lahat. Dapat nga, hindi exempted si PBBM. Pero anyway, presidente, sabihin natin exempted, pero nga, lahat. Kung gusto ninyong imbestigahan yung confidential funds si VP Sara, imbestigahan nyo lahat. Kung gusto ninyo tanggalan ng confidential funds si VP Sara, tanggalan ninyo lahat. Pero nga, mga kababayan, ako personally, para sa akin, yung confidential funds at intelligence funds, importante kasi yan. Importante kasi yan. Kaya nga, dapat tayong pumili ng kandidato na mapagkakatiwalaan natin. O, kagaya ni VP Sara, binoto ng ilang milyon. Kasi sa Davao pa lang, pinagkakatiwalaan na si VP Sara kasi walang issue ng korupsyon. So pinagkakatiwalaan. So most likely, kung anong mangyayari, magiging VP siya, o ito, VP na nga, kung magiging presidente siya at mayroon hahawak siya ng confidential funds, in-expect ng mga tao na gagamitin niya sa mabuting paraan yan. Di ba? Kasi binoto siya, pinagkakatiwalaan. Ang ginawa lang talaga dito, mga kababayan, siniraan lang talaga para wala, matanggal sa 2028 election. Kalain niyo, nakita na pala yan ni Martin Romualdez. Alam na niya kung bakit ganyan yung confidential funds or liquidation ng confidential funds. Yet, ginamit pa rin niya, inutusan pa rin niya yung mga tao niya, mga bata niya, mga aso niya dyan sa Congress para ipabagsak si VP Sara. Well, anyway, comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. O, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.